Bukas na aklat sa publiko na isa ang tambalang kathden nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa agad na nakakuha sa puso ng karamihan. At ngayong parehong single na silang dalawa, may mga umaasa na sila ay magkakatuluyan. Kamakailan ay tila nagpapahiwatig din si Alden ng kanyang nararamdaman kay Kathryn. The Philippines Showbiz List presents, Nanliligaw na ba si Alden Richards kay Kathryn Bernardo? KathDen Tandem. Taong 2019, nang simulan nina Kathryn at Alden ang pagbibigay kilig sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Katunayan, ang desisyon na subukang ipareha sila sa isa't isa ay naghatid ng sorpresa at magkahalong reaksyon sa madla, lalo na at nagmula sila sa magkaibang network. Nariyan din ang mga katanungan kung kakagatin ba ng publiko ang bago sa mata nilang tambalan at kung mapapantayan ba ng kathden ang mga proyekto ng Kathniel na pinagsamahan ni Kathryn at ng dating nobyo na si Daniel Padilla. Ganun pa man, sa kabila ng pag-aalinlangan ng iba sa kung ano ang kalalabasan ng kathden tandem, pinatunayan nilang nararapat ang ibinigay sa kanila na pagkakataon na magkapareha. Masasabi ngang iba ang hatid na on-screen chemistry nina Kathryn at Alden dahil sa hindi inaasahan, agad na pumatok sa takilya ang kanilang pelikula. Nakuha nila ang puso ng bawat manonood sa mahusay nilang pagganap sa karakter bilang sila Joy at Ethan. Kitang-kita ang pagiging natural ng mga ito, hindi pilit at ramdam ang koneksyon sa bawat isa. Katunayan, dahil sa tagumpay na ito, ilang taon ang hawak ng Hello Love Goodbye ang record bilang highest grossing Filipino movie of all time bago ito napalitan ng MMFF movie na Rewind ngayong taon. Alden on friendship with Kathryn. Mula nang magkasama sa pelikula, walang bukang bibig ang dalawa kundi ang kagalakan dahil sa binigay sa kanilang pagkakataon. Purong magagandang salita din ang binabato nila sa isa't isa, lalo na sa pagpapakita ng professionalismo. Ayon nga kay Kathryn, dahil sa Hello Love Goodbye, mas nakilala niya si Alden at masaya siya nakapasok sa pagkatao nito. Hindi nga raw yung tipo na nakikita niya lamang ito sa mga billboards at commercials. Para naman kay Alden, sobrang gaan katrabaho at madaling pakisamahan si Kathryn. Naroon anya ang passion nito sa ginagawa na talaga naman daw mas nakaka-inspire. Dahil sa malalim na samahan na kanilang nabuo, hindi nagtapos ang kanilang ugnayan sa pagiging magkatrabaho lamang. Tumuloy ito sa labas ng kamera kung saan nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Ang kanilang friendship ay masasabing hindi tulad ng iba na kailangan pang ipangalandakan. Low-key lamang ang mga ito, lalong-lalo na sa parte ni Alden na handang idistansya ang sarili upang hindi makapanira ng relasyon. Bukas siya sa pagpapahayag ng kanyang respeto kay Kathryn at sa ex-boyfriend nitong si Daniel. Katunayan, sa mga nakalipas na taon ay nanatiling tahimik ang presensya ni Alden at naroon ang pag-iingat patungkol sa usaping mag-uugnay sa kanya sa mga ito. Ngunit ang lahat ng ito ay tila nagbago mula nang maghiwalay ang Kathniel. Sa isang interview kay Alden, binahagi niya mga napansin niya kay Kathryn nang maging single ito.
Anya sobrang proud at natutuwa siya sa kanyang nakikita na para bang kumakawala na ito sa kanyang shell. Masasabi niyang deserve nga raw ni Kathryn ang lahat ng nangyayaring magandang bagay ngayon sa buhay at career nito. Ayon pa kay Alden, nakakamusta naman niya si Kathryn at giniit na sa kabila ng hindi nila pagkikita sa loob ng ilang taon, kailanman ay hindi nawala ang kanilang friendship. Alden on Kath's birthday celebration. Sa pagiging single ni Kathryn, maraming pangalan ang lumutang na gustong ipareha sa kanya. Hindi nga lamang sa trabaho kundi maging sa tunay na buhay. Isa nga sa pinakamatunog na pinagpilian ay walang iba kundi si Alden. Katunayan nitong nakaraang Holy Week break, sina Alden at Kathryn ang trending at mas pinag-uusapan sa social media. Nagsimula ito ng masilayan ang sunod-sunod na presensya ni Alden sa ilang araw na birthday celebrations ni Kathryn na talaga namang ikinasorpresa ng maraming netizens. Nariyan ang mga naglalabasan nilang sweet photos and videos na magkasama na siya nagpabuhay sa kilig ng karamihan, lalo na sa KathDen fans. Unang nga riyan ay ang pagtungo mismo ni Alden sa El Nido, Palawan upang personal na makisaya sa island-themed birthday celebration ni Kathryn. Sa isang kuha, makikitang nag-uusap ang dalawa habang nasa yacht party ni Kath. Bukod dito, isa pa sa tagpo mula sa okasyon, ang labis na ikinatuwa at talaga namang pinag-usapan ay ang pagkanta ni Alden. Sa isang video, makikita siyang kasama si Kakai Bautista na kinakanta ang awiting Bakit Ngayon Ka Lang. Bakas sa mukha ni Alden ang magkahalong kaba at hiya habang kumakanta sa harap ng mga bisita. Kitang-kita na hindi ito sanay sa ginagawa pero talagang pinilit niya para kay Kathryn kung saan ay nasambit niya ang katagang "Happy birthday Kath, di ko ginagawa ito, putek." Nagpalakpakan naman ang mga tao sa paligid sa naging hirit ni Alden at kitang-kita na naaliw ang mga ito sa kanyang performance sa kabila ng kabang nararamdaman. Matapos nito, nalipat naman ang posisyon ng kamera sa kinaroroonan ni Kathryn na masayang nanunood at natawa rin nang marinig ang sinabi ni Alden. Tunay ngang ramdam ang pagiging consistent ni Alden sa ginagawa kung saan ay naroon ang buong suportang pinapakita nito kay Kathryn dahil maging sa intimate post-birthday celebration ng aktres nitong Martes, April 2, ay muling nasilayan ang kanyang presensya. Sa mga video clip na ibinahagi sa social media, makikitang kumakain si Kathryn kasama ang ilang piling bisita nang biglang dumating si Alden sa venue kung saan nagdaos ng surprise birthday party ang glam team ni Kathryn. Dala-dala ni Alden ang isang malaking bouquet ng Ecuadorian roses at regalong nakalagay sa paper bag. Napatili naman ang mga bisita sa pagdating ni Alden at maging si Kathryn ay hindi makapaniwala sa pagdalo nito. Agad siyang tumayo, sinalubong si Alden, nakipagbeso at tinanggap ang bitbit nito para sa kanya.
Kitang-kita ang saya ng mga tao sa paligid habang pinapanood na nag-uusap sina Kathryn at Alden. Samantala sa isa pang hiwalay na video, makikitang nakatayo ang dalawa sa mobile bar. Nakaakbay si Alden kay Kathryn habang nagsiselfie. Maya-maya pa ay dumating ang ilang kaibigan at nag-request ng photo nila together. Doon na niyakap ni Alden si Kathryn, magkadikit ang mga mukha nila, habang nakalapat naman ang kamay ni Kathryn sa ibabaw ng dibdib ni Alden. Maliban sa sweet moments na ito, hindi naman nakatakas sa mapanuring mga mata ng netizens ang pagkakaparehas di umano nina Kathryn at Alden ng itim na singsing kung saan makikitang nakasuot ito sa kanilang right point fingers. Ilang netizens ang binigyan ito ng ibang kahulugan na pinaniniwalaang couple rings. Alden on working again with Kathryn. Kung pagbabasihan ang kaganapan ngayon sa pagitan nina Kathryn at Alden, walang duda ang closeness at ang pagiging komportable ng mga ito sa isa't isa. Bago ito sa mata ng publiko kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon nilang pinagsamahan bilang magkaibigan. Ito ang dahilan kung bakit hindi maiwasang bigyan ito ng malisya kung saan may iba pa sa kanilang mga tagahanga ang umaasang lumagpas ito sa pagkakaibigan. Nariyan din ang mga katanungan kung talaga bang nililigawan na ni Alden si Kathryn. Pero ang pag-uugnay sa kanilang dalawa ay hindi na nga bago pa. Matatandaan na muling lumutang ang pag-uugnay sa kanila sa kasagsagan ng hiwalayan ng Kathniel. Pumasok sa eksena ang pangalan ni Alden kung saan ay kumalat ang chika na di umano'y nililigawan niya si Kathryn na agad naman niyang inalmahan. Sa isang interview noon, mariin niyang pinabulaanan ang akusasyon at sinabing gawa-gawa lamang ito ng mga taong gusto siyang idamay sa controversial breakup. Samantala, kaugnay ng sightings ngayon kina Alden at Kathryn, bagamat walang malinaw na kasagutan kung talaga bang may ligawang nagaganap sa dalawa. Isa sa napaulat na posibleng dahilan ay ang pagsasama nilang muli sa isang proyekto. Katunayan, matagal nang inabangan ng publiko ang kanilang reunion project at tila ba ito na ang nakikitang tamang pagkakataon. Katunayan, bukas si Alden sa pagsasabi na anumang oras ay handa siya makatrabaho si Kathryn at gawin ang sequel ng Hello Love Goodbye. Ika-cancel nga raw niya ang lahat ng kanyang schedule para rito. Maliban sa pagiging aktor, ay isa na ring producer at direktor ngayon si Alden. Kaya naman game din siya sa posibilidad na ipag-produce ng pelikula si Kathryn sa hinaharap. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan, ang tagpong ito sa pagitan nina Alden at Kathryn ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko. Sa X, mabilis na nag-trending ang tambalan nilang kathden. Marami sa kanilang fans ang natuwa at kinilig sa anilang sweet gesture ni Alden kay Kathryn na para bang nanliligaw na nga raw ito. May iba pang siniship ang dalawa lalo na't pareho silang single ngayon. Kahit saang anggulo nga raw tingnan, ay perfect match ang mga ito na kitang-kita sa kanilang tinginan at smiles. Bagamat may kinilig, may ilan namang hindi mapigilang magtaas ng kilay at magduda.
Alam naman daw ng lahat na nasa healing process pa si Kathryn hanggang ngayon kaya sana ay huwag itong abusuhin at hayaan munang maghilom. Payo pa ng ilang netizens na huwag masyadong umasa na mauwi sa totohanan ang kathden dahil paniguradong masasaktan lamang. Hindi na nga raw katakataka pa ang pinapakita nina Kathryn at Alden dahil ang ganitong paandar ay normal na anila sa showbiz lalo na kung may nilulutong proyekto. Baka nga daw ang ginagawa ng mga ito ay bahagi ng promo para pag-usapan. Samantala, may iba namang netizens ang minabuting wag nang bigyan ng ibang kahulugan ang magandang samahan nina Kathryn at Alden. Nagpabatid sila ng suporta ngunit mas gusto nila na manatili na lamang na magkaibigan ang mga ito. Tiyak nga raw na ang ganitong relasyon ay magtatagal at masaya na sila sa nakitang matatag na friendship ng mga ito sa lumipas na mga taon. Kung sakali man daw na dumating ang panahon na lumagpas ito sa pagiging magkaibigan, hihintayin naman galing mismo sa dalawa ang kumpirmasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!